Banana cake recipe po tayo ngayon. Sa may nais, nasa dulo ng video ang ating buong ingredient or recipe. Ito ay two cups ng evaporated milk. Lalagyan lang natin ng dalawang uh, tablespoon ng white vinegar. Kahit ano pong klaseng white vinegar, pwede na yon. Set aside lang natin yan ng ten to fifteen minutes. Yan ay homemade buttercream kung walang buttercream. Yan naman po ay mashed banana at nilagay na natin ang brown sugar. At lalagay na rin ang melted butter. Pwedeng margarine, butter compound kung walang ano talaga. So, eto na ang ating homemade buttercream. Kailangan po may ganyan. Nagko-curdle siya. After fifteen minutes, ten to fifteen minutes, ganyan na ang kanyang itsura. So, ilalagay na rin yan dyan sa ating wet ingredients para pagsama-samahin na. Ito naman ay sunflower yata ito na brand ng banana essence. Pampadagdag aroma, syempre. At yan ay konting patak lang para hindi matapang. Masakit din sa ilong pagka matapang. At ang ating apat na itlog. Large po yun. Imimix lang natin yan hanggang sa matunaw ang asukal. Kung meron namang dark sugar or negro, mas maganda gamitin yan kasi mas moist ang banana cake. So, ilalagay naman natin ang ating dry ingredients. Kailangan po ay magsisift lagi. Ugaliing mag-sift pag nagbe-bake kasi hindi natin alam, napatakan na pala ang flour ng kung anong dumi. Siyempre, pagka idiniretso doon sa ano, mapapasama na yung dumi pag idiniretso sa. Ito naman ang baking powder at baking soda. Hindi ko na sasabihin yung mga sukat kasi limot ko. Baka magkamali pa ako. Tingnan nyo na lang po sa dulo ng video na andun ang mga sukat ng mga ingredients. So, ayan. Pagka sift niyan, mix lang ang lahat ng ingredient hanggang sa maging walang lumps or wala na siyang buong harina. Ito naman ang ginamit kong cinnamon powder para hindi siya nakakaumay or dagdag lasa. Iyan na po ang ating batter ng banana cake. Ganyan po ang kanyang texture. Ako po pag nagmamash ng banana, yung may medyo may buo-buo pa siya para may nakikita akong buo-buo. Tsaka ang bango niya talaga, oh, ganyan yung texture niya. Ganyan po dapat ang kanyang consistency. So ayan, at nilagyan ko lang ng dark chocolate kasi yan lang ang request, hindi nalalagyan ng almond. Ang eto na po ang kumpletong listahan ng sangkap. Screenshot nyo na lang po. Salamat sa panunood.